Eto na, eto na yung kahilingan namin. Pag eto.
Mga followers, sinama namin kayo. Kinuha. Mga followers namin, sinama namin kayo rito. So, okay na. Bitaw! Claim it! Claim it! Oh, may aaminin ako sa'yo.
Ano yun?
May isa ako dun winish. Hindi ko.
Na?
Sana di matupad.
Yung ano?
Wish mo. Uy, ba't sinabi mo yun? Yon guys, good morning, good morning. So, first day namin dito sa uh, Taiwan. Bali, babalik yata kami ng Taichung dahil doon yata yung may mga magagandang uh, tourist spot. I think this is two hours ano ulit na biyahe para sa bus namin na sasakyan dito. Okay? So, nandun na sila sa loob. Good morning, good morning.
Good morning, welcome to Taiwan.
What's your name, sir?
My name is Lee.
Idri.
Yes.
Idri. How long you've been driving here in Taiwan?
Uh,
As driver? Years?
thank you.
ten years.
Yes.
Oh, okay. Is it okay to sit here?
Okay.
Okay.
Yeah.
<laughs>
Welcome to Taiwan.
So guys, itong unang destination natin dito, alam na alam nyo na dahil sikat na sikat na to. Kung napapansin nyo, yung mga lantern na pwede kayong uh, mag-wish dahil sabi nila, uh, talagang nagkakatotoo daw talaga yung mga hinihiling. Yung mga isusulat mo rito, nagkakatotoo talaga.
Wait, ba?
<laughs> So, mamaya, isusulat natin yung mga wish natin sa buhay dahil sabi natin kapag ka, uh, yung paniniwala natin talaga, talagang gusto natin mangyari, mangyayari at mangyayari talaga yan. Okay?
Magkakatotoo?
Pero, Jawo, dito natin may a-apply lahat. Hindi matutupad dyan pag tamad ka. <laughs> Yan guys, so as you can see, dito nakakapagsulat na sila ng mga wish nila. Okay? Ayan o, oh, di ba? Lapitan natin sila. Yung sulatan nila guys, ito, ayan o. Oh. Dami, oh. Oh. Kailangan makapagsulat din tayo. Paano magsisimula? Ayan guys, ayan o. So ito guys, papaliparin na nila yung kanila. Ayan o. Ayan, oh, diba? So ito na, ito na, ito na, ito, tara na. Love, magsulat na tayo.
Any wish nyo po na nais nyo po matupad, isang dosenang baby,
Cool.
Oo.
limang building, pwede po yan dito.
Okay.
Damit mo ah.
So, ang meaning ng red is health and peace. Good health, peaceful, stay longer.
Good health.
Cool, dahil hindi ka nga nag-exercise.
Success. Ayan.
Pag mali spelling kasi hindi natutupad eh.
Ano pa ba?
Double C, double S.
Alam mo, Joe, kahit ano yung sulat natin dito, kung di natin sisipagan, <laughs> hindi natin gagalawan, wala mangyayari.
Ah, wala rin, wala rin.
Pero, kailangan maniwala pa rin tayo, di ba?
Ah, oo. Siyempre, maniniwala tayo.
More, more travel.
More? More travels.
More, more, more money. Siyempre, kailangan natin yan. Hindi natin magagawa lahat yan.
Ah, di tayo, di tayo makapag-travel pag walang money.
Oo, hindi tayo makapag-travel yan, di ba? Ah,
More.
More, more money,
More money.
More
Oo.
more money, more money, my friend.
money, yeah, more, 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 uh, yes, more fans, more fans.
More, more friends.
Road! Road! Road to ten M for my family. Good health for my family and friends. O, di ba? Siyempre, dun sa friend, kasama kayo dyan. Siyempre, kasa kasama kayo sa wish ko palagi.
Ako yan, kasama ko dyan. Lagay mo nga, Jawo.
O, di ba? Jawo. Yeah.
Oo, oh, galing.
Siyempre, good. God. God.
Pag mali spelling kasi hindi talaga natutupad.
<laughs> Hindi, tingnan mo. God first yan. Alam ka ba?
Yan, oh.
God first.
Oh, mali pa rin pa yung first mo, wala, mali pa rin.
<laughs> God first. And then, good future for my and, siyempre, love.
Okay, if you are interested in this shop.
Team. Kanina pa may bubudol sa <laughs> Team Katagumpay.
Ay, ang arte naman nun.
Hey, di ba?
May ganon pa. Dito, saan dyan?
Oh, dito.
Oh. Ito na, ito na yung kahilingan namin. Pag ito, kailangan dito tayo, dito, dito tayo.
Ito na. Matutupad to. Mga followers, sinama namin kayo.
Wala, di nalilipad yan.
Kinuha. Oh, kinuha yung ano.
Kinuha yung wish namin, oh.
Hindi, amin yan.
De, eto na, lalagyan na ng ano, ng para, para lumipad. Eh, no, yun, no.
Oo.
Para lumipad.
Mga followers namin, sinama namin kayo rito. Okay? So, i-comment nyo da, i-comment nyo yung mga wish nyo sa buhay dahil sinama namin kayo rito. Isinulat namin na magkato-, magkatotoo yung mga inihiling nyo sa buhay. Okay? So, kasama kayo rito.
Papabagain na nila yan, papabagain na nila. Picture daw, picture. Hawak, hawak daw, hawak, hawak.
Okay, one, two, three.
Two.
Bitaw!
Claim it! Claim! Yay!
Ayun na, oh. You know. Para matupad.
Wo, may isa ko. Wo, may, may aaminin ako sa'yo. May isa akong hiniling doon. Hindi ko, sana hindi matupad.
Na. Yung ano, wish mo.
Uy!
Ba't sinabi mo yun? Magkakatotoo yun!
Joke lang. So, ayun, nakalipad na guys. Sinama ko kayo sa wish ko. Okay? Basta comment down below. Yung mga wish nyo sa buhay, magkakatotoo yan. Okay? So, syempre guys, lagi nyong tatandaan, lahat ng hinihiling natin sa buhay, sas- sasamahan natin yan ng dasal. At syempre, mangyayari lang lahat yan kapag kakikilusan natin. Okay? Yung mga tradisyon na ganito, eh, wala namang masama kung maniniwala tayo, di ba? Kasi, alam niyo yun, sabi nga, kapag nangangarap ka, paniwalaan mo lahat, maging positive ka sa buhay. Pero syempre, ang number one, maniniwala ka sa taas. Lalagyan mo ng dasal at syempre, kikilusan mo dito sa lupa. Mabuhay kayo lahat. Maraming maraming salamat.